Maligayang pagdating sa Tagalog Flix Recaps. Meron ako ikukwento na movie, A Crazy Little Thing Called Love, inilabas sa taong dalawang libo't sampu. Nagsisimula ang pelikulang sa isang seventh grade junior high school student na abala sa pagtingin sa isang gwapong high school student na nagngangalang Sean. Ang batang babae, si Nam, ay may tatlong kaibigan na mukhang ordinaryo, katulad niya. Sila Gi, Cheer at Nim. Araw-araw pagkatapos ng klase, tinutulungan ni Nam ang kanyang ina na nagbubukas ng espesyal na serbisyo ng tuluyan para sa mga turistang bumibisita sa Thailand. Mayroon din siyang nakababatang kapatid na babae na madalas makipag-away sa kanya. Laging naghahanap ng pagkakataon si Nam para tingnan si Sean mula sa malayo. Si Sean mismo ay magaling maglaro ng soccer, ginagawa siyang idolo ng mga babaeng estudyante. Dahil sa sitwasyon, medyo nahihirapan si Nam na lapitan siya. Isang araw, bumisita sa bahay ang tiyuhin ni Nam, na nagtatrabaho kasama ng kanyang ama sa Amerika. Ang kanyang tiyuhin ay naghatid ng isang mensahe mula sa kanilang ama na kung ang isa sa kanyang mga anak na babae ay nakakuha ng pinakamataas na grado sa klase, bibigyan niya ito ng tiket sa Amerika upang makasama siya. Ang kanyang ama ay hindi na bumalik sa Thailand simula limang taon na ang nakakaraan. Desidido si Nam na mag-aral ng mabuti para makuha ang pinakamataas na ranggo sa klase. Miss na miss na niya ang kanyang ama. Habang nasa paaralan, si Nam at ang kanyang mga kaibigan ay binubuli ng ibang mga estudyante. Ngunit bigla na lang silang tinulungan ni Sean. Kaya bilang pasasalamat, binigyan siya ni Nam ng regalo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, alam ni Sean ang kanyang pangalan. Ang marinig niyang tawagin ang pangalan niya ay sapat na para sumayaw siya sa tuwa. Nang gabing iyon, nagtitipon ang tatlong kaibigan ni Nam sa kanyang bahay. Nagbasa sila ng isang libro tungkol sa kung paano makakuha ng atensyon mula sa mga lalaki. Pamahiin talaga ang libro, at mukhang walang pakialam si Nam. Ngunit pagka-uwi ng kanyang tatlong kaibigan, binasa niya ang aklat at sinunod ang mga tagubilin. Tumayo siya sa tabi ng bintana, pagkatapos ay gumuhit gamit ang kanyang daliri, na sinusundan ang direksyon ng mga bituin sa langit. Samantala, si Sean ay binisita ng isang kaibigan habang siya ay naglalaro ng bola sa kanyang harapan. Inalok siya ng kanyang kaibigan na sumali sa isang patimpalak sa pagkuha ng litrato. Mukhang interesado si Sean kahit ang talent niya ay paglalaro ng soccer. Ang ama ni Sean ay dating isang propesyonal na manlalaro ng soccer. Ngunit dahil sa hindi pag-score ng penalty kick, naging paksa ng pangungutya ang kanyang ama. Kahit na nangyari na ito sa kanyang ama, na-trauma pa rin si Sean, kaya hindi niya ginustong sumali sa anumang football club. Sa paaralan, pinag-uusapan ni Nam at ng kanyang tatlong kaibigan ang isang libro kung paano mapaibig ang mga tao. Napagkasunduan nilang tulungan si Nam na lapitan si Sean. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang mga pagsisikap ay hindi nagtagumpay. Sa tuwing lalapit si Nam kay Sean, laging may babaeng unang lumalapit sa kanya.
Ang pangalan ng babae ay Faye. Pagkatapos ng klase, itinapon ng tatlo niyang kaibigan ang susi ng motor ni Nam para iuwi siya ni Sean. Ngunit muli, kinuha ni Faye ang atensyon ni Sean sa kanyang mga pagsisikap. This time, nagkunwari si Faye na naspray ang paa niya malapit kay Sean. Hindi napigilan ni Nam at ng kanyang tatlong kaibigan na mapatingin habang hinahatid siya ni Sean pauwi. Lumipas ang oras, at nagawa ni Nam na umakyat sa ikawalong baitang. Nagpatuloy pa rin ang tatlong kaibigan niya sa pagtulong kay Nam para mapalapit kay Sean. Binihisan nila si Nam para mas gumanda. Mula sa pagsisimula sa pag-scrub ng kanyang balat, paglalagay ng face mask para lumiwanag ang mukha ni Nam, hanggang sa pagbibigay ng scrub para maging mas maliwanag ang kanyang balat. Ang bawat extracurricular na club ay nag-iimbita sa lahat ng mga mag-aaral na sumali sa bagong akademikong taon. Ngunit ang drama club na pinamumunuan ni Miss In ay napakatahimik na nagparehistro. Sa kabilang banda, sikat na sikat ang dance club na pinamumunuan ni Miss Orn. Si Nam at ang kanyang tatlong kaibigan ay sumama sa pila sa dance club. Pero dumating si Sean dala ang kanyang camera. Si Faye, na nakapila rin, ay agad na pinakiusapan si Sean para kunan siya ng litrato. Tiyak na ayaw magpatalo ni Nam. Nagpost siya malapit kay Faye para bumagay ang mukha niya sa frame. Matapos kunan ng litrato, napansin ni Sean na ngayon ay medyo lumiwanag na ang balat ni Nam kaysa dati. Sunod-sunod na nagkagulo si Nam at ang tatlo niyang kaibigan kasama si Faye at ang mga kaibigan niya. Pinagtulakan nila ang isa't isa, na pilit na pinapaalis sila ni Miss Orn. Pero dahil kinukonsiderang magaganda si Faye at ang kanyang mga kaibigan, pinapayagan pa rin silang sumali. Nang si Nam at ang kanyang tatlong kaibigan ay nakaupo sa cafeteria, hiniling sila ni Miss In na sumali sa drama club. Alam niya na si Nam ay may mas mahusay na kasanayan sa Ingles kaysa sa iba pang mga mag-aaral, kaya hinirang niya siyang gumanap bilang Snow White, ang pangunahing karakter sa drama na Snow White and Seven Dwarfs. Sa araw ng pagtatanghal, maraming mga mag-aaral ang nanood ng pagtatanghal ng sayaw. Taliwas sa mga palabas sa dula, nakakaunti lang ang mga estudyante ang nanood. Patuloy na hinihikayat ni Miss In ang kanyang mga estudyante hanggang sa matapos ang pagsasadula. Nakita ni Nam na may nakagat ng mansanas na ginamit sa nakaraang palabas sa dressing room. Nag-iwan din ng sulat ang tao sa ilalim ng mansanas. Natuwa si Nam, inaakala niyang galing kay Sean ang sulat. Gayunpaman, hinala ng kanyang mga kaibigan na ang liham ay sinulat ng isang kakaibang estudyante na madalas kumain ng mansanas. Kinabukasan, nilapitan si Sean ng isang bagong estudyante na nagngangalang Top. Childhood friend pala siya ni Sean. Hindi nagtagal, nakuha ni Top ang atensyon ng mga babae sa school. Sentro na rin ngayon si Nam, lalo na ang pag-record ng dramang pinatugtog niya sa telebisyon sa cafeteria. Kaya nang makita ni Top si Nam sa dula, naging interesado siya rito. Lumipas ang oras, at ngayon ay nasa ikasyam na baitang si Nam.
Habang naglalaro ng soccer sa larangan ng palakasan, hiniling ni Top kay Sean na kumuha ng penalty kick, ngunit tumanggi si Sean dahil na-trauma pa rin siya. Pagkatapos, hiniling ng dalawang batang babae na nanguna sa marching band na magpakuha ng litrato kasama si Top. Ngunit nang kukunan na sana ni Sean ang kanilang larawan, nag-away ang dalawang babae, na gustong makalapit kay Top. Lalong lumala ang kanilang pagtatalo hanggang sila ni Miss In, na sinubukang makialam, ay nasugatan. Kaya naman, hiniling ng punong guro kay Miss In na maghanap ng bagong drum major para sa isang sports festival event sa lalong madaling panahon. Pag-akyat ni Miss In, nakita niya si Nam na sanay sa paghagis ng kanyang badminton racket sa ere. Bumaba agad si M S In at pinakiusapan si Nam na maging drum major. Pagkatapos nito, sinanay ni Miss In si Nam na ihagis at hulihin ang baton ng marching band. Ngunit lumalabas, ang pagiging drum major ay hindi kasing dali ng kanyang inaakala. Laging nabigo si Nam na mahuli ang stick. Gayunpaman, nag-alab ang kanyang espiritu dahil walang humpay na pinasaya siya ng kanyang mga kaibigan. Masigasig siyang nag-ensayo hanggang sa muntik nang tumama ang kanyang baton sa principal at Miss Ins isang araw. Sa inis, kinumpiska ng principal ang baton. Pero hindi iyon napigilan ni Nam. Gamit ang hawakan ng walis na ang dulo ay natatakpan ng bote ng mineral water, nagpatuloy siya sa pagsasanay. Nagsanay pa siya hanggang sa gabi ng kasabay nito, naglalaro ng soccer si Sean. Nag-alinlangan si Sean nang mag-penalty kick na sana siya. Gayunpaman, patuloy siyang pinasaya ng kanyang mga kaibigan, at kumpiyansa niyang sinipa ang bola patungo sa goal at umiskor. Sa wakas ay makakawala na si Sean sa trauma sa pagkatalo ng kanyang ama. Dahil sa tagumpay ni Sean sa pag-iskor ng penalty, mas naging masigasig si Nam sa pagsasanay. Sa araw ng pagdiriwang ng palakasan, ang mga estudyante ay nabighani na makita si Nam, at si Top ay walang kataliwasan. Sa araw ng mga puso, nakakakuha si Nam ng maraming tsokolate mula sa mga lalaking estudyante sa kanyang paaralan, kahit isa sa kanila ay hindi nagmula kay Sean. Hindi nagtagal, dumating si Sean sa kanyang klase na may dalang bulaklak, agad namang ngumiti ng malapad si Nam. Ngunit saglit lang ang kanyang kaligayahan. Para sa kanya nga ang bulaklak, pero hindi regalo ni Sean, kundi kaibigan niya. Pagdating sa bahay, nakita ni Nam ang isang hindi kilalang sulat sa kanyang bag. Isang misteryosong tao ang nagtanong sa kanya na magkita sila sa paaralan sa susunod na araw. Kinabukasan, masaya si Nam na makita si Sean kung saan siya naghihintay. Ngunit muli, kinailangan niyang lunukin ang pagkabigo. Si Top pala ang sumulat ng sulat, at ngayon ay ipinagtapat niya ang kanyang pagmamahal kay Nam. Tahimik lang ang isinagot ni Nam, at sa di malamang dahilan, naisip ni Top na pumayag siyang maging girlfriend. Noong summer vacation, hiniling siya ng tatlong kaibigan ni Nam na magkita. Plano nilang bumili ng cake para ipagdiwang ang kaarawan ni Cheer. Gayunpaman, hindi nakasama si Nam sa kanila dahil nagbabakasyon siya kasama si Top at ang kanyang mga kaibigan. Actually willing lang si Nam na sumama kay Top para lapitan niya si Sean. Sa isang tulay, habang nakikipagkwentuhan si Sean kay Nam, dumating si Top na may dalang isang plato ng pagkain. Pagkatapos noon, nang babalik na sila sa gilid ng tulay, biglang nahulog si Nam at naspray ang binti.
Kaagad namang binuhat ni Top si Nam, kahit umaasa siyang dadalhin siya ni Shon sa kanyang likod. Pagkatapos ng bakasyon, bumisita si Nam sa bahay ni Cheer na may dalang cake, ngunit nakauwi na ang lahat ng kaibigan niya. Sa huli, nag-iisang hinay pa ni Nam ang kandila sa tabi ng kalsada. Pagbalik niya sa paaralan, si Nam ay pinalaya sa kanyang circle of friends ni Nagi, Cheer at Nim. Kaya mas marami na siyang oras kasama sina Top, Shon, Pin at ang kanilang mga kaibigan. Isang gabi, dumalo si Nam sa isang bonfire kasama ang mga kaibigan ni Top. Mukhang masayang masaya siya dahil makakalapit siya kay Shon, hanggang sa biglang humalik si Top sa pisngi niya na ikinagulat niya. Tila napagtanto niya na mali ang kanyang ginagawa sa lahat ng oras na ito, ang pagpapanggap na girlfriend ni Top para maging malapit kay Shon. Kaya naman, nang ihatid siya ni Top sa bahay, ipinahayag ni Nam ang kanyang nararamdaman. Humihingi siya ng paumanhin na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila at mayroon na talaga siyang ibang gusto. Kinabukasan, ibinuhos ni Top ang kanyang iniisip kay Shon. Pagkatapos ay hiniling niya kay Shon na ipangako na hinding-hindi siya makikipagrelasyon kay Nam. Bilang mabuting kaibigan, willing si Shon na tuparin ang kahilingan ni Top. Simula nang makipaghiwalay kay Top, mag-isa na lang si Nam dahil hindi na siya sumasama sa mga kaibigan ni Top. Samantala, si Shon, na nasa grade labindalawa na ngayon, ay nakatanggap ng balita mula sa kanyang ama na ipapadala siya sa Bangkok upang sumali sa isang soccer club pagkatapos ng kanyang high school. Sa pagtatapos ng semestre, sa wakas ay nagkaroon ng lakas ng loob si Nam na bisitahin ang kanyang tatlong kaibigan. Nang magkatabi sila, nagkaroon ng awkward na atmosphere sa pagitan nila. Pagkatapos ay kumanta si Nam ng isang kanta na madalas nilang kantahin ng magkasama. Sa wakas, sabay silang kumakanta habang umiiyak bago humingi ng tawad sa kanila si Nam. Ngayon, ang kanilang pagkakaibigan ay naging mas malapit gaya ng dati. Isang araw, sinabi sa kanya ng tatlo sa mga kaibigan ni Nam na nagawa niyang manguna sa ranggo sa kanyang klase. Tuwang-tuwa si Nam sa narinig, dahil dito, masusundan niya ang kanyang ama sa New York. Ngunit bago iyon, hiniling ng tatlo kay Nam na ipahayag ang kanyang pagmamahal kay Shon dahil malamang na hindi na niya ito muling makikita. Sa tingin kasi nila, malamang natatanggapin siya ni Shon dahil ayon sa kanila, ngayon ay naging maganda at matalinong babae si Nam. Dumating ang araw ng graduation, abala ang mga estudyante sa pagpirma ng uniforme ng bawat isa. Nang maglakad si Shon sa pool, agad siyang pinakiusapan ng mga kaibigan ni Nam na sundan si Shon at doon ipahayag ang kanyang pagmamahal dito. Doon, nagbaka sakali si Nam na ipahayag ang kanyang nararamdaman, ang pagmamahal na pinigilan niya sa loob ng tatlong taon kay Shon. Sa kasamaang palad, si Shon ay nakikipag-date kay Pin. Sinubukan ni Nam na maging malakas, kahit na pumapatak ang mga luha sa kanyang pisngi. Nagdasal pa siya na sana ay magtagal at puno ng kaligayahan ang relasyon ni na Shon at Pin. Ngunit ang kanyang kalungkutan ay nauwi sa hiya dahil nahulog siya sa swimming pool.
Pagkatapos noon, lumabas siya ng paaralan at aksidenteng nakasalubong niya si Pin. Nang makitang umiiyak si Nam, tinanong ni Pin kung ano ang nangyari sa kanya, pero tahimik lang na humihikbi si Nam. Niyakap niya si Pin saglit bago naglakad palayo. Pagdating sa bahay, hinihintay si Sean ng isang football club team na magdadala sa kanya sa Bangkok. Bago umalis, binuksan ni Sean ang isang album na naglalaman ng mga larawan ni Nam. Palihim na pala madalas nakuna ng litrato ni Sean ang mukha ni Nam. Isa pa, si Sean ang kumagat ng mansanas pagkatapos magdrama si Nam. Nagtanim pa siya ng mga rosas noong maliliit pa sila, at binigay niya kay Nam noong araw ng mga puso. Dahil sa sobrang duwag niya, hindi siya naglakas loob na sabihin na regalo niya ang bulaklak. Bago pumunta sa Bangkok, naglagay si Sean ng isang photo album at isang mensahe na naglalaman ng kanyang nararamdaman para kay Nam sa terrace mismo ng kanyang bahay. Pagkalipas ng siyam na taon, nakitang hawak ni Sean ang isang maliit na bata na anak pala ni Pin. Si Pin ay isang solong ina na iniwan ng kanyang asawa, si Sean mismo ay hindi pa rin kasal. Sa pagtatapos ng pelikula, ipinakita si Nam na ini-interview ng isang istasyon ng T V. Siya ay naging isang medyo matagumpay na fashion designer sa New York. Ang pagbabalik ni Nam sa Thailand ay dahil sa isang trabaho at gusto niyang makita ang kanyang ina. Pagkatapos, nagbigay ng photo album ang presenter bago pumunta si Nam sa New York. Ang photo album ay walang iba kundi regalo mula kay Sean. Inimbitahan ng T V presenter si Sean na humarap bilang isang surprise guest para kay Nam. Tila, pagkatapos magretiro bilang isang manlalaro ng soccer, si Sean ay naging isang sikat na photographer. Sa wakas ay nagkita na rin silang dalawa sa show pagkatapos ng mahabang panahon na magkahiwalay. Tinanong ni Nam kung kasal na si Sean, at sinabi niyang hindi pa siya kasal. Siyam na taon nang hinihintay ni Sean ang pagbabalik ni Nam mula sa Amerika. Sila ngayon ang naging masayang mag-asawa.